Guliti ka?
Tonto, tonto, tingnan mo.
<laughs>
Basta ka-close ko yung kuya niya, swimming kami, payat pa kami nun eh.
Dito, dito. Tanga, mataba ka na nun. Ah, dito, oo.
Kaya ka ng ano? Kaya ka ng Mount Pulag.
Ganyan din yan, ganyan na ganyan yan.
Kakanta na yan.
Sabi wala na.
Sa may resort.
Hello.
Nagtatampo eh.
Sa may resort.
Welcome to the vlog ba yan?
Medyo.
Ayaw daw.
Ayoko na boy.
Like.
Saan? Kasama daw niya ako bukas siguro masama.
Huwag mo naman kasi bilisan. Ito ba yun?
Tagal naman yan.
Saan ba to?
Ano yan?
Parang ibang bansa yan.
Pangit lang yan. Kaya nga, inadya nga ako.
Tarlac kayo?
Mas pogi nga si Ashel.
Ah, oo nga no. Tarlac.
Pangalan. Eh, hindi.
Sasama mo ako bukas, libre mo ako pamasahe.
Yes!
Roy!
Eh, hindi na to trip.
Abuso talaga to yun. Oh.
Inadya lang ako kasi.
Hello vlog! Welcome to my inuman.
Dito ba pupunta bukas?
Lahat kasi sinayaw muna.
Huh? Sige na.
Uy, ano ba yan?
Eh, hanggang mamaya nakaganyan yan. Eh.
Duda, duda ako dyan.
Sali-sali lang talaga ako dito, di ko alam pinag-uusapan nila.
Ano tayo Friday night?
Like, parang inuwi ko na parang
Dito na lang.
<laughs>
Oo, bata pa lang kami.
May kami naliligo niyan dati.
2008.
Kaya puro ko ang guliti eh.
2000, kabatch ko ng grade 1.
Guliti, meron ka? Guliti ka? <laughs> Tonto, tonto, tingnan mo.
Ano ba yan yung may mata?
Basta ka-close ko yung kuya niya, yung isa si Chan, yung Deacon.
Dito, dito, dito yung may mata. Ay.
Dito, tanga.
Yun yung ka-close.
Guliti sa puwet?
Dalawa kami.
Kailan pa nagkaguliti sa puwet?
Tapos, nung 2017, nag-swimming kami, payat pa kami nun eh.
Tanga, mataba ka na nun. Ah, dito, oo.
<laughs> Tonto, tonto.
Eh, Rini, pahat! Wag po kayo! Taga dito pa kayo! Ay, dito!
Gago dito mo inipat!
Lala, area, mo yan.
Oh!
Naman.
Iba yun, baka Jerry Di Alicia.
Jerry! Jerry yung nasa isip ko. Sige, kaya dito hindi ba?
Ay, nakapag-swimming na sa Jerry.
Oo naman. Ayun sa Jerry.
Masarap ba doon?
Di ba ka?
Yun yung ano natin dati, yung pamilya natin. Parang yun yung pinaka ano namin.
OG na swimming.
What?
17, bago
Jomari.
Miyembro kami ng dun eh.
mamatay yung tatay niya.
Ay, gago.
Mm.
Doon, nag-start na namatay siya.
Aray ko! Hindi mo na nanampal yung katabi.
Kasi yung
Pag ito kama sa inuman, iwasan nyo to ha.
nag-iba yung
Iwasan nyo to.
Jomari Caudilla.
ugali.
Yeah, Jomar Caudilla.
For senator. Ano yun? Parang sumama o
<laughs> Yeah, kit-kit lang.
Nag-iba yung priority.
Kit-kit lang yung sa video, aray.
Ganyan.
<laughs> Yung mukha mo nakita mo ba? <laughs>
Mag-aaya kami na pag nandun na kami sa inuman. Kukunin ko yung cellphone ko. May 2 oras wala na, hindi na babalik eh.
Napaka-charming ano?
Tara area tayo. Tara inom. Tara area.
Tara, punta tayo sa kalabasa.
Labas mo muna!
Kada word may ubo.
Naalala ko kasi,
Si Mama, iyak ako.
<laughs>
sa ubo ko eh. Ang kati puta. Ayoko.
Mahina ka palang malilin lang.
Ano? <laughs> Manlilin lang no. <laughs> Mahina ka pala, manlilin lang. <laughs>
Naman, tawa na tawa.
Sino ikaw yun? Hindi pa, ano?
Ayan, unang kain. <laughs>